Good morning. Ayan, nandito tayo naman. Mag-ano tayo dito. Ito yung silipin natin ito, naglilinis. Ang aga sipag natin, boss, ah. Dito tayo sa baba. Ako, traffic.
Ito, apat. Apat na ito.
Traffic.
Di pala yan. Hindi lang ito.
Ilang?
Da.
Ay, dali. Baka mo lang. Ito.
Ha?
Makatulog na kagabi ah.
<laughs> Nalasing ako dun, ah. Kantahan naman kami ni Kaloy.
Makakon ka.
Ha?
Makatrabaho si Kaloy Kaloy.
Ah, iniwan ko sila, tinakasan ko sila, Red Horse na eh.
Isang adlaw ni Kaloy Kaloy ang trabaho.
Tinakasan, sabi ko, ihi lang ako. <laughs>
Magkano araw ni Kaloy?
1,000.
1,000.
Kamahal. Ang trabaho pag amin ko ah.
Red Horse. Red Horse na iniwan mo nila. Di pa daw sila nagsahod.
Di pa nga kasi minantay si Kuya eh. Sabi ni Kaloy, 1,000 kung adlaw niya.
Mahal ang ano niya, talent.
Ang gawa niya,
Ang gawa dili pa matahaw.
Ang gawa niya, baka parehasan dito. Silang gumawa yun dito.
Then,
Hindi dito sa taas. Siyang gumawa niyan, walang katibay-tibay. Iganunin mo nga eh, tumba agad yung ano eh. Mahirap yan dun oh.
hindi.
Kahoy lang kailangan nun.
Hindi.
Ano?
2x2.
Dos por dos ay puro bakal ang ginamit.
Hindi.
Ay, para bakal ay maganda yun.
Hindi, kuwan lang.
Dalawang kwarto daw sa taas eh.
Yung bakal yung dos, ano, yung manipis ng pangkisami. Yung pangkisami,
Hindi pwede ano yun, walang tibay.
Dalawang kwarto sa taas daw.
Dalawa nga. Pero kuwan, halos ganito, oh. Kalapad.
pagdadalawahin.
Oo, ito, ang ganito. Hindi dalawa. Sakto lang sa mga kabataan lang.
Mga bata.
Pang isang
<laughs> Kay Bat, Kabansot.
Pambansot.
Radney, <laughs> tag-isa sila dun.
Hindi. Kwarto ni ano yun?
matanda.
Ang nanay ni ano?
Ah.
Tapos kambansot ang isa. Hindi, kaya ilagay muna natin yun doon. Sa loob.
Nakarami kahapon. Oh.
Sabi na natin.
Nakain lang ako, na-traffic pa ako.
Takasan ko lang, Red Horse na sila eh. Gin pineapple ininom, tapos napunta sa Red Horse, ha, sandal lang, ihi muna ako.
Alam mo, tali to? Bugmog.
Ayun.
Tali to eh.
Aso, kukunin kaya yan, bulbul.
Hindi. Gagamitin nila.
Ha?
Gagamitin nila.
Yan, alam.
At sa lang.
Yan, dalawang matanda dyan kasi puro puti. Sartalo yun nung Sabado. Si Alikura.
Na.
Sartalo nung Sabado. Panay mura.
Umuwi.
<laughs> Eh, yabang ka kasi. Eh, pautangin mo si Paritambay at saka si Tere. <laughs> Pasisin ka pa ng pera yung mga utang mo, hindi ka nabayaran sa tindahan.
Umuwi.
Dito may utang sila din. Oh, may utang yan dyan.
Hindi na tayo sa tindahan ah.
Layas.
<laughs>
Tinitira mo eh.
Yabang kasi kala mo sa kanya pera.
Pinawa.
Sabi, ikaw nga, di ka pa nga nakahawak. Ha? Hawak lang pala eh. <laughs> Hindi ako nagyayabang, hawak lang eh. Pakita-kita mo pa sa ano na magyabang ka pa, pautangin mo yung tao.
Na, ano lang yun. Paalis sa kanya yun.
Sartalo yung Sabado eh. Panay mura, pati si Paritambay na mura eh. Yan kasi, ano yun, yabang mo kasi.
Yeah. Ano lang yun.
Di.
Buksan ko lang dito ya.
Ang matanda eh, imbis na dito rin siya matutulog eh.
Si,
Umalis.
apply ka pa, tapos pag dito, mamalimos ka pa pag ano ng kape, sigarilyo. Ayos, magyayabang ka. May pera ka. Dami nangyari oh. Masikip na ang mundo.
Maluwag dito?
Patong mo dun sa may ano kay display naman to. Dito.
Ayan, tayo sa labas. Maambon pa yata. Yung tahimik ang mundo ngayon ah.
Patong.
Dapat pala hindi dito pakain niya.
Ya.
Sasali sa labas tatambay. So, nagkalaglagan na yung mugmog dito sa sasakyan ko, Manny, ah. May sa labas eh, wala. Mamaya-maya ako gagawa. Ayan, shout out pala and good morning pala sa tanan mananay sa buong mundo. Yan. Thank you so much sa nagtiyaga sa aking mga video. Maraming salamat po. Ayan, please like and share, subscribe. Click na rin notification bell para updated kayo sa aking mga video. Maraming salamat po. So ilang araw wala akong upload na naman. Ngayon Lunes, pizza. Ngayon pizza 16 yata yun, 16. 16 ba ngayon? Ayan, thank you, thank you. Maraming salamat po. Hanap tayo ng kape. Kape, kape, kape. Timing ngayon Lunes ah.
Akala ko bibili yung ano eh, yung gano'n, no?
Bibili ako kape.
Ginagano.
Meron ako doon. Oo.
Kano kuha mo?
Hindi, sa in-order ko lang sa mga sa TikTok. Dalawa <laughs> to eh. Pakape nga. Pakape. Paris. Creamy white. Gaga, nakasimangot ka na naman. Ang gaga, masaya ka lagi. Araw-araw lagi ka.
May ginagawa ako.
Araw-araw lang.
Nangingialam.
Dapat araw-araw ka masaya.
Ano, baliw lang mag-isa?
Huwag naman. Oh, araw-araw na kasimangot.
Ano ba problema mo sa akin?
<laughs> Lunes ngayon, lalahanin mo. Nagkikikape lang ako. Inaaway mo ako ah.
Giniling ba tayo? Lang na.
Giniling tayo, wala pa?
Kasi sinungaling mamaya pa yun.
May fried rice pa.
Meron pa.
Ayun, kain ako. Buti ito sa akin.
Paano?
Ay.
Pinoy.
Isip ka talaga.
<laughs> Kape, kape. Ay, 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 ang init pa. <coughs>
Ano? Ay, tayo to.
So, yung sasakyan ni Kuya Manny, pinaliguan mo ng mugmog ah. <laughs> Eh, dami mugmog. Sasakyan ni Kuya Manny, marami mugmog.
Anong tanong mo mamaya?
Dito ang nalaglag ba?
<laughs> Eh, ay, nalaglag ayan oh.
Ah, doon yan sa butas yan.
Pati sa bubong oh, mayroon.
Ayan. Konti lang. Ay, malalaglag yan mamaya pag nilabas niya.
Hindi na magagalit yun.
Iya.
Ah,
Iya.
ang init ah.
Dito yung mga Ano to? Oh, ito. Para di na mag... Butas yung ano ni Karen. Why?
Daming yari. Wala pa pick up.
Hi guys, shout out.
<laughs> Maaga pa, sarado pa sila.
Ha?
Sarado pa sila. Sipag talaga oh. Ga, kape. Ayan, kape po tayo. Maambon-ambon. Ang asim ng kape, hindi matamis. Maasim. Yung bago kong service. Yung bago kong service ngayon. Hindi na ako maglalakad. May i-road test ko yan na pupuntang ano, Baguio.
Malaman ba to?
I-road test ko papuntang Baguio ang aking service. Kape-kape. Yung kape ko may kasamang tubig. Ayan ang tubig ko. Tahi na naman tayo. Ay, nako.
Ay, ito. Ay, ayos ko mga aking stand. Dito ako na naman upo yan. Umpisa naman tayo. Good morning, good morning. Ayan, maraming salamat po at mag-umpisa na tayo naman magtahi. Sinarang na yung mga karton na yan dyan. Yung paglalagyan dyan, ganda kanina guys. Yung daanan. Tumugmog na naman ang kahirapan. May Red Horse pa dun eh. May Red Horse, kantahan sa taas.
Hello.
Kaloy, tumakas ako pag Red Horse na. Tumagal ako dalawang beses. Imo na ako.
Kagabi?
Oo, puro mutso.
Wala sahod yun, no?
Ha?
Wala sahod.
Wala. Sahod yun. Hinintay ng sahod nila eh.
Pupunta pa kagabi.
Ha?
Pupunta pa kagabi.
Hospital.
Hindi pa kami kailangan tayo. Wala lang sa amin.
Kaya Pardino nasa ospital.
Ha?
Pardino sa ospital.
Ito. Ito lang masyado.
Kahirapan. Bali, December na, matatapos ka na mugmog.
Ay tayo.
Bilis yung katakay ko pa lang, nandiyan na uli yung baso.
Bilis dumami.
Alis ko.
Ang pulutan, may adobo. Saka sinigang.
Yun,
Ano nadaanan dyan na hinarang.
Alam mo ano kagaling yung manok.
Sa manok.
Yan.
Nilaban.
Ah.
Ikaw nyo.
Ito sa atin. Wala.
Kulang sa ano yan. Kulang sa training pa yan. Kulang sa training. Gasolinahan muna natin.
Mo sa akin sawa.
<coughs> Ay, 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 ay. Ubo lang. Basta walang sakit.
So ayan, hanggang dito lang muna ang video na ito at maraming salamat po at thank you so much sa pag-subscribe at sa panonood, sa pagtsatsaga sa panonood ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyo. Ngayon, November na talaga. Malapit na talaga ang Pasko. Ilang araw na lang, ilang days na lang. Ayan. Wala tayo pang budget pa. Kailangan natin mag-ipon ng pang-budget. Ayan. Maraming salamat at see you tomorrow. Bye-bye. Love you. Yan, maiksi lang pala. Yan ang aking tinatahi at ito na ang aking tahi. Ayan na. Hanggang dito lang video na ito at maraming salamat po. Bye-bye. Love you. See you tomorrow. Thank you, thank you so much.